Hangin.
No, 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 no.
Hindi makapaniwala. Parang panaginip at langit aking
<laughs>
Huwag mong subukan, masisira ang buhay mo.
nadarama. Uy, pula pa eh. Huli ka dyan, laka. Huli ka. Yari ka. May nakaabang na dun. Yan, umaambon. Ito yung gusto ko eh. Umaambon. Para naman mabasa yung kapote ko. Kapote ko, tagal nang walang dilig eh. Sana yung ulan naman yung sulit na ulan, no? Yung talaga makakabasa talaga ng uh, kapote. Eh, hindi pa nakakabasa to eh. Ambon lang to eh. Mahirap naman pag magkapote agad eh. Tapos biglang uh, mga ilang kilometro lang eh, tuyo na agad o wala nang ulan.
Nangyayari nga sa akin yun.
<laughs> Ilang beses na naka-scam yan eh. Ilang beses na yung uh, scam na ganyan eh ng ulan eh. <laughs> Kaya magkakapote tayo pag malakas na talaga. Abot, abot.
Huwag mong subukan,
Abot, puta, wala na.
masisira ang buhay mo.
<laughs> Naalangan yung isa eh. Oh. Tanghali mong yak na hati ng hangin. Kumapit ka, hindi makapaniwala. Parang panaginip at langit aking nadarama. Uy, pula pa eh. Huli ka dyan, laka. Huli ka. <laughs> Yari ka. May nakaabang na dun. Huli kaya yon? Ah, wala, walang huli. Nakaligtas siya. Uy, lumalakas. Kailangan natin bilisan. Habang hindi pa masyado malakas yung ano, ulan. Ngunit ngayong alam ko na, sadyang magkaiba. Ano nga naman na di mo pwedeng makita sa kanya. Agarang kotse, balit na doble-doble. Tulad ko na di man lang makapanood ng sine. Sana'y malaman mo na mawala man ako. So sa ngayon kasi pangit pa maglagay ng kapote. Magsuot ng kapote kasi hindi pa masyado malakas yung ano, ulan. So ayun oh, dito wala na. Pero ang dilim dun oh, ang dilim. So tingnan natin na lang kung gaano tayo babasain itong parating na ulan. So gusto ko gusto ko talaga umulan ha, para magamit ko naman yung kapote ko. Kasi matagal lang hindi nababasa. Ilang buwan na ang walang ulan eh. Kaso hindi ako mapapagkapote ng ganito ganitong ano lang. Uh, buhos lang at patak lang ng ulan. Hindi ka mababasa ng ulan eh, o ng ambon eh. Mababasa ka ng pawis pag nakakapote ka na, sa ganito pa rin yung ano. <laughs> Pakiramdaman, pakiramdaman. Ay, madilim dun oh. So, siguro naman bubuhos yung ulan yan.
Ang problema lang, pag bumuhos yung ulan bigla dito sa part na to, walang pagsisilungan. <laughs> Yun ang mahirap. Hindi ka pwede basta-basta dito sa gilid-gilid lang eh, kasi baka mahagip ka eh.
Nararamdaman ko yung nararamdaman mo eh.
Ligaya na dala mo, kung sakasakali na kaya mo pang ibalik ang dating pagtingin.
Eh,
Ako nananabik pa ang pag-ibig mo, ligaya na dala mo, saka, saka. Ay! Tangina. Boom. Oh, di ba may araw dito, yun yung haring araw, oh. <laughs> Ayun natin, ano, baka basa yung ano eh. Eh, si Haring Araw na dito, oh. Pero dito madilim. <laughs> Ayun na, putang dilim na. <laughs> Oh, ang dilim-dilim na. Hmm, patakot dito, mga, mga Transformers dito. Sabay mo. Optimus Prime.
Autobots, roll out!
Oh, oh. Listen to your heart. I don't know where you're going, and I don't know how. Listen to your heart before. It's... Hindi mo pinicturan? Sayang. <laughs> Sana hindi ako abutan ng ulan dito sa ano, Lawton. Kaya okay sana sa Aspa- Espanya na. Espanya. Ay, umuulan dito. Umulan. <laughs> Listen to your heart. Maya na tayo magkakapote pag malakas na yung buhos ng ulan. <laughs> Woohoo! Kasi sigurado i-scamming ka ng ulan eh. Pag ganyan-ganyan buhos lang, hindi yung uh, buhos na ma malalaki. Scam yan. Bandang unahan yan, wala na. Wala nang ulan. Listen to your heart. And listen to your heart. No, know where you're going, and I don't know why. Listen to your heart before answer. Listen to your heart. Listen to your heart. Don't know where you're going, and I don't know why. Listen to your heart before and tell him goodbye. Dun, dun, dun. Basta pala yung lagos nila do.